Dito tayo ngayon sa Toyota Taytay Rizal, kung saan ay ilalabas natin yung isang Toyota kinuha ko. Nakapaglabas na ako nung nakaraan yung ginamit ko. Naglabas ulit ako ng isang bago para ipang T N V S natin o ipapasok natin sa Joyride Car. Kailangan nating dumiskarte sa panahon ngayon dahil napakahirap ng buhay ngayon. So kailangan nating mag-business pa konti-konti para mayroon tayong extra pagkakitaan maliban sa trabaho natin. Uh, natuwa lang ako dahil napakabilis ng approval, napakabilis ng release ng sasakyan. So dahil yan kay Ma'am Janina Salonga, yung ahente ko dito sa Toyota Taytay Rizal. So ipakilala ko siya sa inyo. Kung gusto nyong kumuha ng sasakyan dito sa Toyota Taytay Rizal, uh, kontakin nyo lang to. Ayan, nasa screen yung details niya. So kontakin nyo lang, napakadali niyang kausap at tutulungan niya kayo para mabilis ma-approve yung uh, unit na gusto nyong kukunin dito sa Toyota Taytay Rizal. So ayan, at uh, siya yung ahente natin at nakadalawang kuha na tayo ng sasakyan nung nakarang buwan. Kumuha tayo ng isa, yung silver na gamit ko.
Hello po.
So pangalawa ito ngayon.
Hello po. Hi guys. Baka gusto niyo po kumuha ng car dito sa Toyota Taytay. I am marketing professional po. I'm Janina Salonga. So, kuha na po kayo. Apply na kayo.
So dito lang yung details niya. Ayan, ipa-flash ko sa screen. So kontakin nyo lang at uh, para ma-approve pa agad kayo sa Longga.
Thank you, sir. Congrats po.
Kukuha ulit ako next month.
<laughs> Thank you, sir.
<laughs> Basta yung mga previous ko ha.
Ah, oo.
<laughs> Ayun, yun lang.
<laughs> Thank you, sir.
Maraming salamat.